Diri ka na sa Radyo Katoliko. Kay Katoliko ako, D Y A F eleven forty-three, ang radyo ko.
Buena Mano diri sa D Y A F.
Magandang umaga mga ka-A F. Ngayon ay June four, twenty twenty-five. Sa ngalan ni Ka-A F Reverend Father Dominic De Ramas, ako si Ka-A F Al Calixtro, ang maghahatid ng mga balitang lokal, nasyonal, international at balitang Vatican. Kayo po ay nakikinig sa programang Buena Mano sa himpilang eleven forty-three kilohertz ng D Y A F. Sa ulo ng mga balita, H I V cases sa Pilipinas patuloy na tumataas. Mga kabataan nangunguna sa mga nagkaka-H I V. Pinakamaraming M P A C case na itala sa N C R ng Department of Health. Pangulong Marcos pinanatili ang karamihan sa gabinete. L G Us pinaghahanda na sa habagat. The expanded number coding suspendido sa Biyernes para sa Eid al-Adha. Magandang umaga, ngayon ay June, uh, June five, June four, Miyerkules. Lumobo ang bilang ng mga tinamaan ng H I V o Human Immune Deficiency Virus sa bansa, lalo na sa hanay ng mga edad na twenty-five hanggang thirty-four na taong gulang. Batay ito sa pinakabagong datos mula sa Department of Health. Ayon kay D O H spokesperson Asec Albert Domingo, nagbago ang trend ng impeksyon mula noong two thousand six. Kung noong two thousand two hanggang two thousand five ay mas mataas ang kaso ng mga nasa edad thirty-five hanggang forty-nine na taong gulang. Ngayon ay mas uh, epektibo na ang mas nakababatang grupo. Doble ang itinaas ng kaso sa nakalipas na isang dekada. Mula sa twenty-one bagong kaso kada, kada araw noong twenty fourteen, lumobo ito sa forty-eight noong twenty twenty-four at lalo pang sumirit sa fifty-six kada araw mula Enero hanggang Abril ng taong ito. Kinumpirma ng Department of Health na nasa National Capital Region o N C R, naitala ang pinakamaraming kaso ng M P A C sa bansa.
Ngunit tiniyak na hindi kinakailangan magpatupad ng lockdown sa rehiyon. Ayon kay Health Assistant Secretary Albert Domingo, bumaba na ang overall cases sa buong bansa at wala ng probinsyang mahigpit na binabantayan. Nilinaw ni Domingo na natural lamang na mas mataas ang kaso sa N C R dahil ito ang pinakamalaking rehiyon. Ngunit naka-isolate na ang mga pasyenteng tinamaan ng sakit at gumaling na sila. Sa ngayon, ayon sa D O H, mas uh, mahalagang tutukan ang bilang ng bagong kaso kada buwan na patuloy namang bumababa maging sa N C R. Pinanatili ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang karamihan sa kanyang gabinete matapos ang isinagawang performance evaluation. Sa ginawang anunsyo, sinabi ni Executive Secretary Lucas Bersamin na hindi tinanggap ng Pangulo ang courtesy resignations ng maraming opisyal, kabilang sina Francisco Tiu Laurel, Junior ng Department of Agriculture, Juan Edgardo Sonny Angara, Department of Education, Bienvenido Laguesma ng Department of Labor, Teodoro Herbosa ng Department of Health, at Renato Solidum Junior ng Department of Science and Technology, kasamang iba pang key officials. Tinanggihan din ang pagbibitiw ng Bureau of Internal Revenue Commissioner Romeo Lumagui Junior, Bureau of Customs Commissioner Bienvenido Rubio at Treasurer of the Philippines Sharon Almanza. Pansamantala namang mananatili sa pwesto sina Secretary of Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo. Patuloy ang administrasyon sa pagpapatupad ng mga programa sa pangunguna ng mga opisyal na nananatili sa posisyon. Pinaghahanda na ng Department of the Interior and Local Government ang mga lokal na pamahalaan sa epekto ng Southwest Monsoon o habagat, kasunod ng deklarasyon ng panahon ng tag-ulan ng PAGASA. Sa ipinalabas na memorandum, inaatasan ang L G Us na ipatupad ang operasyon uh, Listo Protocols para sa mas maayos na disaster response. Kasama sa mga paghahanda ang pagpapatibay ng Emergency Operations Centers, pagtatalaga ng evacuation sites at pagsasagawa ng simulations drills. Pinaalalahanan din ang L G Us na mahigpit na ipatupad ang no-build zone sa high-risk areas upang maiwasan ang panganib sa komunidad. Suspendido ang Expanded Unified Vehicular Volume Reduction Program sa Biyernes, June six, bilang bahagi ng paggunita sa Eid al-Adha ay sa Metropolitan Manila Development Authority o M M D A. Idineklara ng ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang June six bilang regular holiday sa bisa ng Proclamation nine one one matapos ang rekomendasyon ng National Commission on Muslim Filipinos.
Ang Eid al-Adha ay isa sa dalawang pangunahing Islamic holidays na nagpaparangal sa pagsunod ni Prophet Ibrahim sa utos ni Allah. Pinaalalahanan ng M M D A ang mga motorista na planuhin ang kanilang biyahe at sumunod sa traffic rules para maiwasan ang abala sa daan. Sinimula ng Department of Social Welfare and Development D S W D ang integrasyon ng twenty kilo rice program sa Anti-Hunger Initiative ng gobyerno na walang gutom ayon kay Secretary Rex Gatchalian. Aprubahan o aprubahan ng Department of Agriculture ang supply ng four hundred ninety thousand sako ng bigas mula Hunyo hanggang Disyembre para sa programa. Mahigit isang libo accredited retailers, kabilang ang Kadiwa stores at agricultural cooperatives, ang tatanggap ng subsidized rice na mabibili ng mga benepisyaryo gamit ang kanilang food vouchers. Patuloy ang koordinasyon ng D S W D at Department of Agriculture upang matiyak ang maayos na pamamahagi ng murang bigas na layuning palakasin ang food security para sa mga low-income households. Inihayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang kanyang kasiyahan at kumpiyansa sa mga pagbabago sa N A I A Terminal three, kasunod ng mga ginawang improvements upang mapabuti ang serbisyo at pasilidad. Ayon sa Pangulo, layunin ng rehabilitasyon na mapahusay ang airport experience para sa mga biyahero na ngayon ay nakikinabang na sa mas maayos na operasyon at modernisadong pasilidad. Pinuri rin ni Pangulong Marcos ang mga ahensyang katuwang sa proyekto at tiniyak ang patuloy na pagsisikap para sa mas epektibong transport infrastructure sa bansa. Patuloy ang pagtatalo ng mga mambabatas sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte na posibleng hindi na matuloy bago ang June thirty. Ayon kay Senador Koko Pimentel, maaari pagpatuloy ang paglilitis sa susunod na Kongreso, taliwas sa pahayag ni Senador Francis Tolentino na functionally dismissed na ito kung hindi matapos sa kasalukuyang termino. Sa ngayon ay nagiging mas malabo ang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte matapos ipahayag ni Senador Francis Tolentino na functionally dismissed na ito kung hindi matatapos bago ang Hunyo at trenta. Ayon kay Tolentino, hindi maaari ipasa ang kaso sa susunod na Kongreso dahil sa limitasyon ng saligang batas. Samantala, may ilang senador na naghahanda ng mosyon upang tuluyang ipatigil ang impeachment trial bago pa man ito magsimula. Samantala, binatikos ni Senador Risa Hontiveros ang paulit-ulit na pagkaantala ng impeachment trial. Iginiit niyang tungkulin ng Senado na agad itong dinggin.
Nag-walk out naman si Senate President Chiz Escudero habang nagsasalita si Hontiveros na ikinagulat ng ilang mambabatas. Patuloy ang debate sa Senado kung dapat pang ituloy ang impeachment trial bago ang adjournment ng Kongreso sa June fourteen. Sa lagay ng panahon, patuloy ang epekto ng southwest monsoon o habagat sa Luzon hang ngayong Miyerkules June four. Ayon sa PAGASA, magkakaroon ng monsoon rain sa Zambales at Bataan habang makakaranas ng maulap na panahon na may kalat-kalat na pagulan at pagkidlat at pagkulog sa Metro Manila, Ilocos Region, Cordillera at Central Luzon. Sa Visayas at Mindanao, inaasahan ang bahagyang maulap na kalangitan na may posibilidad ng localized thunderstorms sa ilang lugar. Pinapayuhan ng publiko na mag-ingat sa posibleng pagbaha at landslide dulot ng malalakas na pagulan at apektadong mga lugar. Mga K A M, pagbabalik ang programang Buena Mano Balita pagkalipas ng ilang paalala.